Mapagpalang araw po. Ngayon po ay narito ako sa Batangas, dito po sa Calatagan, Batangas, dito po sa bahay ni Pugong Byahero. At narito nga ako sa may signalan kasi ng internet kagabi. Kaya dito ako sa signalan na, na malapit po sa tabing dagat. At habang po ako nag-aantay dito, nag, ay dumaan po yung, kung natatandaan po ninyo si Ate Joby, asawa niya si Tatay Kenneth, yun, may nakita ko sila. At uh, kausapin po natin. Uh, parang galing sila sa tabing dagat at nangisda sila. Ayan o, oh, si, si Mang Kenneth, kung natatandaan po ninyo. Tapos to si, ano pangalan mo? Eh, pangalan, pangalan tunay. Si Miguelito, ayan si Miguelito.
Miguelito.
Saan kayo galing? Maaga kasi. Narito ako sa signal dahil nawala na kasi signal doon.
Wala, kakantay ah.
Oh. Oh, yun ang huli nila, pang ulam nila. Ayan oh. Nandyan ba kayo?
Wala, mamaya uuwi yata si Jobe.
Oh, ayan. Ah, pupunta rin kayo sa bukid. Ngayon. Anong oras kayo lumakad yan?
Ay, kanina pa, alas dos ay.
Alas dose. Di wala pa kayong tulog.
Wala pa.
Wala. Gutom na ito. Ha? Ayan si Miguelito. Sipag talaga itong uh, magtatay na ito. Pwede ako pumunta doon?
Ari naman.
Hmm, tingnan ko pa mamaya. <clears throat> Pagkatapos ko ni Ray. <clears throat> Hmm, sige ate. Gutom na, nag-ano lang ako din eh. Pupunta, try ko pupunta ko mamaya doon. Walang kala ko madami. Masarap sana yan eh. Hmm. Puntahan po natin itong uh, bahay ni Ate Jubilin. Tara po, samahan nyo kami. Ayan, ito po yung bahay ni Linlin. Ate Linlin, ay sarado. Walang tao. Oo, sarado sila. Ito po yung bahay ni Ate Jubilin, sarado po. Siguro nasa bukid, nasa bukid sila. Yung sa bundok. At uh, ito na lang natin puntahan. Marami yung sampay na damit kasi maulan ho pa rin dito. Hindi po rin na uh, laging maulan dito. Kaya siguro ganun. At uh, maganda, puntahan natin doon. Uh, dahil ang alam ko po, nasa bundok sila. Ano po yung uh, kay Ate Jo, ay Ate Linlin. Wala rin tao. Pero may mga damit, siguro umalis din sila. Ayan. Bibili ako dito ng uh, tinapay para sa Jubilee. Walang tao doon eh.
Kay na Jobe?
Oo. Mm.
Ay, wala na. Ubos na.
Pabili nga po.
Wala na po, ubos na.
Ah, ubos na. Apay. Saka kape.
Ay, wala na kami kape. three in one.
Ay, ayaw nga.
three in one na lang po.
Oo. Oh, yan.
fifteen po isa.
Sige, lagyan, lagyan mo na yan.
Lahat po, ara.
Na, nainom ba sila niyan?
Eh, pag po wala yung sadyang iinom.
Na. <laughs>
Pag po libre, eh, inom. Ako nga, nainom yan eh.
Maga, ang ganda pala ng tindera din eh.
Basta libre eh.
Ah. Hindi ka na namamasyal doon sa may kabila.
Ano pa ba? Ay, nahiya ako.
Hmm.
Wala akong madadala.
Madaya, kaya pala inaantay ka. Wala lang na yung yung kasama namin eh.
Ay, ay, wala man na akong.
Sas- sasabihan ko pamaya yun. Sabihin ko, ipuntahan nga ito.
Nakaw, inaantay ko yung Kuya Hernan. Kahit siya ay talagang pumunta din sa amin, ako excited pa makita siya.
Ay, inaantay ko yan. Marami kang buwang bayabas dyan.
Wala na.
Ah, wala.
Nakaw, nakalubot na, nalaglag lang.
Ah. Mm, oo.
Sir.
Ano pa nga?
Ayo.
Ano pa nga tinapay?
Ano po tinapay? Yan lang po tinapay namin. Eh, hindi pa kami nakakapamili.
Wala na.
Opo.
Oh. Ay, di, lagyan yung tinapay ko. Itong, tin, ito po yung tindahan na wala naman laman.
Bigyan, <laughs> bigyan niyo ako ng, bigyan niyo ako ng puhunan.
Kaya pala sabi niya eh, ano. Hindi kakilala ko kasi itong nagtitinda nito.
Lalagyan ko ng madami.
Eh, kanino ba ito? Kala ko sa, hindi naman to sa iyo eh.
Hindi nga, hindi ako magtitinda ng akin.
Oh, eh, hingi tayo.
Ilan po na rin?
Ay, kuha ko na isang ganyan.
Ah, teka lang, bibilangin ko.
Oo. Ano pa?
Four, six.
Oo, wag, wag mo na rin ano ha.
Wag, isag na yan.
Wag na rin yan. Bilangin mo na rin lang yan. Isama mo na rin dyan. Lang, pang-ulam nila doon sa, bu sa bukid. Sa bundok. Ay, hindi, wala dyan eh.
Nasa gubat.
Pumunta na ako dyan eh. Wala.
Wala po, nasa gubat.
Hmm. Doon ka sila naglalagay sa gubat.
Gawa po nung nakain ng aso ang kanilang kambing, kaya doon na sila tumira ulit.
Ah.
Ay, nung isang kahapon lang po nag-ahon.
Ayun pala. Mm. Mm. Oh, sige, lagyan mo.
Eh, ilan po ang gatas niyan?
Oh, lagyan mo.
Ilan pong birch tree? Ari na ho, dalawa na.
Ha? Oh, sige. Magaling ka rin magbintay sa ilang best three. Pagkatapos, irin nila, dalawa na. <laughs> Ayan, good morning po. At uh, narito tayo sa tindahan na uh, malapit din dito lang po kina bahay ni Sir Paul. At pinuntahan po natin si Ate Jubilin, si Ate Linlin, wala rin tao din doon, sarado rin. Magkatabi yung bahay nila.
Yan ka, alis lang yata, ano?
Matagal ko na hindi nakikita si Ate Linlin. Gusto ko sana rin siya makausap eh. Yung kamustahan lang ba? Kaya lang, wala eh.
Kaalis lamang.
Kasi nung nagbablog pa kami diyan kay Ate Linlin, kasama rin ako diyan eh. Alam ko yung bahay niyan, malayo.
Ay, nagtatrabaho siguro yun.
Si Ate Jubilin, yun ang lagi ko nakakausap diyan. Ngayon, wala rin siya dito. Kaya pupuntahan natin sa bundok. May dala po tayong uh, uh, pagkain. Ito, bigay po lang ito. Napakaswerte ko naman. Napakabait po ng tindera dito.
Oh, babayaran nyo ay!
Sagot naman. Wala. Wala akong libre.
Babayaran nyo!
Napakabait po ng tindera dito, libre.
<laughs> Ay, wala na nga laman ng tindahan.
Puta siya rin akong five, limang
Ano inyo ba?
Ha? Wala akong libre eh. Yung pala may bayad. Kaya naman din naman.
Ay, hindi ba?
Asa, ilang asa, ilang, ilang kambing na nadali dito.
Hindi, eh, ito po kasi, ito yung kaibigan po nung uh, Nung kapatid po rin ni Missus na namatay na. Ay ngayon, nahihiya na siya pumunta doon sa bahay sa bahay ni Pugong Byahero, hindi ko alam. Siguro dahil uh, wala na yung kapatid ni oh, ay ina inaantay siya doon.
Ay, hindi. Nahiya lang sadya akong pumunta.
Ngayon naman hindi naman napupunta, hindi man lang nagpapakita.
Nahiya nga ako.
Ha?
Nahiya akong pumunta.
Na doon si Pugong Byahero, ayun oh.
Oo nga, tanaw ko nga.
Oh.
Ang saya nyo nga kagabi, eh, nanonood ako eh.
Abi, ano yun? Kaya masaya yung sa pira.
Oo nga, hanapin daw ang pera. Nanonood ako eh.
Nanonood ka?
Okay na daw, nakagapang din ako.
Ay nako, kasali ka dapat.
Dalawa kong anak, nagse-service.
Oh, ang dami sinasabi eh.
Tapos eh, ililibre ko pa are, may pambayad naman sila.
Mm.
Paano kaya ako? Hmm, di ako naman ngayon ang nakakaawa, kakaawa mga anak ko.
Mm.
Wala pa kaming bigas na pansaing.
Nako. Talaga naman pala, napakahirap din.
Bago ipalilibre pa are.
Kala ko sa inyong tindahan ito.
Dami-dami nang pinaglalagay, hindi naman pala babayaran.
Hindi. Ay, kala ko sa inyong tindahan ito.
Ay, tindera nga lang ako din eh.
Oh, tindera pala lang ito. Eh. Pasensya na, kala ko naman eh.
Ayan. Ay, ala, nagtatanggalin ko na rin sa plastic.
Wala, wag naman. Libre na yan eh. Nakakaawa na.
Nag-aaral parehas, may service, nagbabaon araw-araw bago i...
Nag-aaral pa. Oo. Ayan.
Ah, may pambaon ng anak ko bukas.
Ah. Kasi nagkukwento ka sa akin ng uh, walang baon ng anak mo.
Ay, pap...
Nag-ano ka lang dyan. Sabi ko kako, libre lang sana yan eh.
Iparilibre, magkano lang ang ba naman ang sinasahod ko din bago ililibre ko para sa iyo, di walang pambaon si Totoy at saka si ano.
Mm. Mm. Oh, ay, yan.
Ay, wala na ang Mama Ushel.
Oh, hindi ka nakakaltasan ng sahod mo dyan.
Hindi na. Eh, buti ko nga Mama Ushel kasama niya, may deliver yung kay Tado lagi.
Oo. Mm.
Ano?
Oo.
Aahon ka pa ba sa bundok?
Oo, oh, okay na. Oh, sige.
Hindi na ako lalama.
Lin, ano ba ba? Lilin?
Hindi na ba?
Ikaw?
Yan, yan.
Ay, yun, yun. Oh, yan. May dadalhin na po ako kay Ate Jubilin ito.
Joseph, saan ka ba?
Grocery po. Para sa ano, nandun po daw sila sa bundok. Ayan. Tara po, ta, samahan nyo kami. Ayan na po, at uh, pupunta tayo sa bundok. Ayan, ang daming kambing, oh. Ayan, oh. May mga alaga palang kambing dito. Pupuntahan nga natin sila. May dala po tayo na grocery po para sa kay Ate, kay Ate Jubilin. Ayan. Lah! Usim pala ito. Ayan, malayo-layo rin pala yung uh, sabi kasi itong kasama ko, ano lang, five minutes lang uh, lakarin. Nakaka sampung minuto na kami, hindi pa kami nakakarating ah. Pagbaba dyan, dyan na.
Malayo rin pala yung pinupuntahan ni Ate Jubilin. Nakaka, ano rin, nakakapagod din. Ha? Ano, kasama ko pa ito si, si ano pangalan ito? Si Guapo. Sabi po. Ayun. Kita ko yung ano ah. Dagat. Ayan, gubat na talaga oh. Wala. Ha, mapagod din. Daming kahoy ah. Panggatong. Magandang umaga po. Ay, narating ko itong lugar na dito pala naglalagay si na Ate Jubilin. Ang dami nilang alagang kambing oh. Ayan oh. Ayan oh. Malayo-layo rin. Sabi kasi ni Itok, mga tatlong minuto lang. Tatlong minuto, pinawisan ako doon ah. Ang layo pala. Ha? Dito pala sila nag-i-standby. Ayan. Magandang umaga po, Ate Jubilin.
Magandang umaga po.
O ayan, at uh, muli po nating uh, update po kay Ate Jubilin.
Po kayo.
At pero napunta po ako sa bahay kanina, sa kanilang lugar. Wala ho siya doon.
Nandun na ho kami sa bundok.
Uh, dito na pala sila naglalagay sa bundok. Ito po, may dala po akong uh, grocery po para sa inyo.
Hmm, gawa. Salamat. Salamat po.
Um, doon ko na rin lang po binili kasi doon sa malapit doon dahil eh, hindi po naman ako makapunta na sa ibang lugar.
Mm.
Hmm. Tsaka mahirap pala dito pag magdadala ng bigas wari, ang layong hirap magbuhat.
Nga ho. Sa at mm, ito, game pa rin po.
Kamusta? Kamusta po, Jubilin? Mm.
Ayos naman po kami kahit papano. Eh,
Mm, nangyari nga po na, na ano ko lang kayo dito na kayo nakatira.
mm, hindi.
Dito kayo naglalagay ngayon. Pumunta ako kanina doon, tsaka kay yung katabi ninyo.
Ano, ga, si Linda?
Oo, wala naman tao rin.
Nasaan kaya yun?
Kaya sabi ko, Nagpasama ko kay oh, kay boss na sabi ko pwede makapunta doon sa ano para malaman ko yung oh, ay, kamusta naman?
Gusto. Yes. Ito po. Ayan eh, yun, kinakaon. Na, napasama dun sa, ano eh, sa pagsamba.
Ah, siya. Ah, okay lang yun. Pagka weekend, at least uh, normal lang yung maganda yung nagsasamba.
Mm. Mm, kaya nga, eh, sabi ko nga eh, hindi pa kami makakauwi at sana siya uuwi at maglalaba nga.
Hmm.
Eh, sabi, eh, kakauwi nga raw.
Hmm. Kamusta po naman ang ano ninyo dito?
Ito ay sana.
Hindi, dito lang po lagi kayo nag-standby?
Mm.
Pagka
Pag sala ho dito, sala sa bahay.
sa, ba- sa bahay. Pero dito kayo natutulog.
Mm. Dito kami natulog mula nung Biyernes. Gawa ho nga ng pabalik-balik yung aso.
Um, ah, kinakain yung kambing.
Mm.
Mahirap nga yun. Kaya ano yung kambing.
Apat eh.
Oo. Hmm. Dito na sila. O yan. Paano pag naulan?
Hindi, nasa bahay kami pag naulan.
Ah, naulan.
Kaya lang naman kami umahon, gawa nga nung namatayan na nga kami. Dito lang naman ang kambing na kuha eh.
Oo. Ito ba yung maliit na ano, yung na doon?
Maliit.
Ano pangalan mo?
Sabi po, John Ray po.
Ha?
John Ray, hindi po naman.
Jan Ray. O, ikaw?
Ay,
Oh, ito yung ano ko tayo si, ano?
Si Web.
Wew, eh, si Wew. Kasama ko sana si na Maylin.
Sabi nga, kagabi para gustong gusto.
Mm, kagabi.
Sabi ko nga eh, naka, eh, alangan mo isamat, baka may hayop dyan pag...
Hindi, kaya hindi naman dito, hindi ko na, doon lang sa may bahay ninyo.
Ah, sa bahay.
Gusto kasi makita ito.
Mm.
Si Wew.
Mm.
Ay, sabi, ano pangita, ah, doon, nung,
Nagpanagpo raw sila kagabi. Mm, nung bumili. Nung, mm,
ano, bumili. Mm. Mm.
nagpanagpo. Gusto nga sana sumama kung araw. Eh, sabi ko, eh, naku, alam mo sama yan. Baka may hayop dyan eh.
Hindi pwede yun na pupunta dito. Tsaka malayo na ito eh.
Mm.
Ako nga nahirapan eh.
<laughs> Hindi naman ako.
Mm.
Sabi nga niya, mamalusong tayo. Sabi ko, eh, tulog ang kuya mo. Ginising nga lang yung lalaki.
Oo.
Eh, si Kalbo tulog din.
Ay si...
Paalis din aray. Kaya walang maiiwan ulit.
Hindi naman kami magtatagal, alis na rin kami. Kasi nag-ano lang kami dyan. Matagal na kasi kami hindi nakapunta dito.
Mm-hmm.
Gusto yung mag-banding yung pamilya na na P G doon sa bahay niya. Kaya gano'n.
Mm-hmm.
Eh sabi ko pupunta ako nga si Ate Jubilin. Alam mo na, pag napupunta, pupunta talaga po ako dito, pinapasyalan ko si Ate Jubilin.
Mm-hmm.
Siyempre isa rin po ito sa natulungan ni Sir Paul.
Mm-hmm.
At uh, na-update ko po rin yung ano nila. Kaya lang, nakita ko nga doon, sarado ho kanina.
Mm-hmm.
Kaya nagpasama na lang po ako na sabi ko puntahan ko yung lugar. Total, hindi ka pa rin ito narating na lugar na ito eh.
Mm-hmm.
At at yun, ang sabi kasi nung kasama ko mga three minutes ika, four minutes na doon tayo.
Awa na.
<laughs>
Ma- marami kasi matataas tapos ano, hindi naman makalayo, kaya lang di yung akit baba. Oo.
Mm-hmm.
At least narating ko itong lugar ninyo.
Pero maglilipat kami. Gawa ng ang aso din ay nangangain. Ang aso din ay nangangain. Alam nga mo namang,
Ah, nga yung aso. Itong mga kambing, laya lang dito.
oo, laya ho yan. Dahil hindi naman amin na yan eh.
Hmm.
Gawa ng kaima ho yan.
Eh, kanino ba yan? Kala ko sa inyo yan.
Pa, paiwi.
Ah, hindi pala sa inyo yan.
Mm.
Eh, kambing nyo.
Naubos na ho. Namatay nga ho. Naapatan na ho kami dito.
Ah, kala ko sa inyo yan kasi sana ko hingi sana ako ng isa.
Patay. <laughs> Yan na.
Mga ipulutan. <laughs>
<laughs> Sayang nga ho. At yung barakitok na isang iyon at saka yung itim at saka yon, panghanda nga sana.
Ah, kala ko, kala ko po sa inyo. Oo.
Hindi pa yun.
Yung pala ay parang nakakaligaw lang dito. Yung mga kambing.
Paalaga ho sa amin yan. Eh di, hindi ko nga lang ho itali.
Ah, inaalagaan ninyo.
At gawa nga ng...
Ah, kayo rin po pala nag-aalaga niyan. Hindi lang sa inyo talaga.
Mm, mm-hmm.
Mm. Pero dati may mga kambing ho kayo ah.
Naubos ho gawa ho nung napagbili nung nanganak ako.
Ah, ah. Mm-hmm.
Kahit pa paano wala naman kami utang ng ako ng anak.
Yeah. Mm. Kumain ho kayo?
Hindi pa ho eh.
Aba, hindi pa pa kayo nakain.
Gawa ho ng pagkaluto, eh, may dumating nga. Yan, napahunta.
Mm-hmm. Mm.
Sabi nung kinit mag-init nga ng tubig at para maalok ng kape.
Ay, may kape din eh. Tsaka gatas. Wala namang arsing mga tinda doon eh.
Mm-hmm.
Ayun lang. Tsaka may tinapay dyan, boss. May tinapay dito oh.
Opo, salamat po.
May ganang tinapay. Ayun oh. Wala eh. May tinapay dyan. Wala rin tinapay doon.
Salamat.
Ayan. Ayun na lang mga ganyan.
Mm.
Tsaka may dilata dyan sa ilalim.
Oh, salamat po.
Mm-mm. Ayan.
Yan.
Mm-mm. Ayan oh. Gusto mo yan?
Mm.
Mm. Mm, at least po eh, napasyalan po ulit kayo dito.
Mm. Oh, pasensya na kayo.
Sina Maylin sana gusto kayong makita ulit. Tsaka Angelita.
Kailan kaya ang balik na ako?
Ay, okay lang po. At least si sabihin ko na ano, malayo. Sanay sila sa bundok. Dahil sa bundok sila nakatira eh.
Oo, eh, kaso mal... Mm.
Kaya lang, hindi ko po pagka mga ganito na ano, hindi ko siya dinadala dyan sa mga ganyan.
Hindi pa rin yung talastas. Mm.
Hindi, hindi ko po dinadala sa mga ganyan sila dahil siyempre po mahirap po yun dahil nasa amin pong poder yun. Baka sabihin, dinadala ko sila sa malalayong lugar. Hindi ko po dinadala yun.
Mm.
Mas maganda po yun doon lang, malapit doon sa bahay mismo ni Pugong Byahero.
Mm.
Mm. At least po na... Eh, nasaan po yung iba pa ninyong anak?
Yung dalawa ho eh, nando sa kanyang lola sa hukay.
Ah, yung isa.
Pati ho, pati ho yung na, ano.
Ay, ito kanina, nakita ko kanina ito eh. Nandun kasi ako kasi sa signalan.
Nga po daw.
Hmm.
Yeah.
Ay, oo, may kasama nga siya. Oo nga.
Kinailayo na eh.
Yeah.
Kaya nakita ko nga sila doon, kasama yung si...
Kalbo.
Hindi, ano pangalan nun? Si Miguelito kanina, kasama po niya.
Miguelito.
Na nadaanan ako doon. Kasi maaga ko kasi, wala kasi signal kanina. Kaya po, doon ako napunta sa signalan.
Mm.
Para mag-internet din lang.
Sa amin doon sa itaas may nangangamoy.
Mm.
May nangangamoy.
Ayan. At uh, at least po, eh, karating ako dito ulit sa...
Baka kako yung hinahanap daw ng Kuya Ulit yung nakalura na napapatay doon sa lugar na yan.
Nagpangita ulit kami ni Ate Jubilin yan. Malaki na yung anak niya.
Sabi may nawawala daw dalawa, sabi sa kanluran, sa mga
Mm. Naglalakad na yan, di ba?
Opo.
Mm.
kinaana daw.
Ayan, kakain sila ng tinapay. Abay, magkape na muna tayo. Bakit hindi kayo nag-aalok na magkape?
Hindi pa, hindi pa nasulak.
Uy! Ba hindi na namamansin nyo si Piw? Hindi mo lang nag-aalok mag-inom ng kape.
<laughs> Hindi pa nasulak.
Wala. Ha?
Ay kayo ano, maganda kayo ng tubig, magbaburn out mamaya.
Siya, bakit?
Magbaburn out tayo, baka mawala ko rin sila, hindi kayo makapag ng tubig.
<laughs> Wala mo.
Bakit may kuryente ba dito?
Wala eh.
Ano ang ilaw ninyo dito?
Yung linting, ano.
Baka hindi nyo dinadala yung solar?
Ay, kalaki.
Ha?
Pagkalaki.
Ang pagkalaki.
Na, kinalipot.
Ay, bigyan mo ng tinapay. Hmm.
Mm.
Nakakamusta naman pag-aaral mo?
Mm.
Ha? Ayan si Wiw, yan o. Hmm. Bali, apat lang ho kayo dito.
Mm. Oh, bali na.
Anim. Mm-hmm. Dito lang kayo tutulog. May malinis naman ang ilalim eh. Kasi baka may ahas.
Yung isa lang
Ayun, may mga manok pala sa ilalim yun oh.
Hindi nga gawa ko ng mm.
Ah, doon pala yung lutuan. Nakita ko yun oh.
<laughs>
Sa ilalim.
Ay yung naku, laki nung nakanatay ko isang araw, wala pa dalawang kilo yata na pili ka.
Mm-hmm. Ayun. Ayun, ito lang yung ah, ito lang ho yung uh, inaanohan nila dito sila.
Ngayon naman.
Tutulog yan oh.
Bang yung likod na yan ah.
Silungan lang na ng pag
Tadtad ng kagat yan.
Mm, yan oh. Hindi naman talaga kayo nagpipermis dito matulog. Ali na ano lang kayo dito.
dahil pasukan na ho eh.
Hindi, hindi sabihin ko po pagka mga weekend lang kayo gano'n.
Mm.
Napupunta kayo dito.
Mm.
Hmm, kala ko po naglipat na kayo dito ulit. Bumalik na naman kayo sa dati.
Hindi na.
Ah.
Nauwi, nauwi kami doon. Kaya lang naman ano gawa nga eh. Sabi nga ni Boss Itok nung ako ay naglalako eh. May nilalapa ang aso na kambing inyo yata. Eh di ako ipandalas na. Sabi ko sa mga iyan, eh, dalhin nyo na dito at dito na muna tayo.
Mm.
Ti, ti ako babalik at babalik yon. Ay di bumalik nga.
Mm. Yeah.
Yun, pinambabato namin. Para ka ako madala-dala.
Mm. Eh, babalik at babalik yun. Pagka nakakatikim kasi ng ano yan, nakakagat sa aso, titirahin talagang titirahin kambing yan.
Mm. Sabi nga, sabi nga nung isa, eh, bakit nga daw hindi pinapatay? Sabi ko, ano, naku, eh, pag eh, ha, dadampot ka pa nga lang ng pambato, eh, ang bilis na nang itinatakbo.
Oo.
Paano mo maabutan yun?
Eh, kanino kaya mga aso yun? Mga ano na rin?
Dito ho, kaso nga lang eh, kung saan eh.
May mga bahay pa din eh.
Oo, oh, meron ho yan dito ba?
Ah, dyan may pagbaba dyan. Mga bahay yan dyan.
Tsaka ay, ay ang kambing.
Hmm. Ito kayo nag-aaral na rin.
Opo, kinder na po.
Ah, kinder. O yan, dito na sila natutulog.
Mm, na, hatid kaong ko yan din eh.
Ha?
Nasa Kalambuyan ho yan napasok.
Ah, dito. Nababa dito?
Hindi yan kami nababa.
Malayo pa.
Mm. Nauwi muna kami doon.
Oh, ito si isa nang napasok yun si ano.
Bayan.
Sa bayan pa, ang layo.
Lakad.
Naglalakad lang. Ay, sige po, ate, maraming maraming salamat po, ah.
Maraming salamat din po.
Mm, at at least eh, nakapasyal ulit ako dito sa inyo. Ayan si Ate Lynn.
Sabi mo sa Kalamay din, pasensya na.
Ah, okay lang ho yun. At least eh, nakarating ulit ako dito.
Mm.
Babanggitin ko na lang kay Namayat kay Ninita.
Mm.
Mm. Ayan si Wave. Ayan. Luluto.
Ay.
Ito yung pinakapapag nila. Ayan oh.
Mm. Kagabi ko lang harap pinadala at masama ang, ta- ang lasa ko.
Ah, ganun ho ba? Ayan.
Malamig ang ilalim.
Dito sila nagluluto. Bumalik na naman sila dito sa bundok. Gusto mo ba dito sa bundok? Ha? Ha? Ah, hindi. Mm, hindi, nagluluto siya dyan. Pagka weekend lang pala naman sila dito naglalagi. Hindi naman talaga permanent kayo. Pagka may pasok na, mm, ah, punta, nauwi rin kayo.
Hindi na
Ano ba yan niluluto mo? Ha?
Kalbo, pinakukuha ko.
Ah, may na tubig. Kala ko ano yan? Kala ko kanin.
Bawa timba ko, hindi dalhan.
Ha? Hindi pala? Ah, may kanin na. Ano ulam natin?
Mali ay.
Kakain ako eh. Hmm, hindi para sa inyo yan. At least eh, nakarating ulit ako dito sa inyo. Hmm.
Gawa ko ng pagkatapos ng uling na yan eh.
Ah, lilipat na naman kayo. Ah, ganun pala. Pagkatapos yun, mag uh, evacuate ulit kayo sa ibang lugar naman na ma maraming manuhan ng uling. Ah, kamusta, Boss Kenneth? Ah, oh, yan ah.
Ito lang.
Ate Boss Kenneth, kasi kanina ito nakita ko kanina doon sa nung nag-ano ako sa signal na galing pa sila sa dagat. Alas dose pa raw ng gabi sila umalis. Eh, tinignan ko kanina, kakaunti naman yung huli nila. Kaya, kaya bagong gising lang siya. Hmm. Lagi kayo naglalagi dito, Boss Kenneth.
Ay, sa ano, pag ako'y walang trabaho, nandito.
Ah, ngayon wala kayong trabaho kaya na dito kayo.
Oh.
Wala, mapasok sa munisipyo pagkalinggo eh.
Hmm. Hmm, kaya pala sa munisipyo ko pala nagtatrabaho ngayon. <laughs>
Hindi, nagtatabas ako sa Nagtatabas din ako sa gasolinahan.
Ha? Ah, nagtatabas-tabas ka. Oo, ayan. Hmm.
Ay, si Itak.
Hmm. Ay sige, Boss Kenneth, maraming salamat ha. At least nakarating ulit ako dito sa inyong lugar. Hmm.
Kala ko nga naglipat na ulit kayo dito sa bundok eh.
Eh, hindi naman.
Hindi naman pala, parang uh, may ano lang pagka katulad ng kambing, sinabi niyo yung kambing kasi kinakain ng aso kaya pag ano tinutul- natutulog kayo dito.
Tigas ang taingin niya sa awa.
Ayan.
Kailangan lang maiwanan ng ano, ito ng pabalik-balik ng aso.
Laglag ang balahibo eh.
Oo, yun.
Magandang inay niya.
Sayang din naman.
Mm-hmm, kinakain daw ang mga kambing dito kaya ganun yan. Kaya dito sila nag-i-standby. Alaga po lang tayo ng mga kambing na yan.
Tao pa lang ay.
Ayan. O sige po, Boss Kenneth, maraming salamat po.
Salamat.
Ingat din po kayo palagi dito. Sige po, Ate Jubilin. Maingat po kayo. Maraming salamat po. Hmm. Garal ka magaling ha. At maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. At uh, ingat po lagi tayo saan man po tayo naroon. At least po narating ko itong uh, lugar ni ni na Ate Jubilin. Akala ko nga po ay dito na talaga sila naglalagay. Yung pala naman, pag weekend lang at uh, may pasok yung mga anak niya. Ayun, dahil, dahil nga po doon sa mga aso na gumagala at kinakain yung alaga nilang kambing, kaya ganun. Ah, ayun. At ayos po, no, ayos naman po.